Makita mo, eh, sa dami ng hampalang.
Ha?
Hindi makita.
Nagkwento na ako nung bata pa
Dati nakikita mo yun.
Ginagawa pa yan eh, may ginagawa.
ako na pumupunta kami dun sa school ng ate ko.
Oh.
Natatawa na lang ako sa mga sinasapit namin sa bus ng nanay ko.
Dati kita mo yan eh.
<laughs> Wah!
Hmm. Puro dilim na. Puro bakal. Hmm. Yun ang kagandahan, mabilis ka makapunta ng Trinoma. Isang sakay lang.
Hmm.
Hindi ka na may paghabol ng sakyan, ano?
Dati hinahabol.
<laughs> Lalo na sa Mabella, ini.
Santa Maria lang yan.
Ini, <laughs> sa Mabella.
Yan.
Wala yan kami ng nanay. Nakasakay na nanay, hinahabol ko pa sa <laughs>
Yosef, ano?
Ano, inabot namin, inabot namin sa Mabella ng nanay.
Walang ka.
Nakita ko nanay, alam mo, mm, ganyan-ganyan ako ng nanay, tumatakbo yung, ano, humahabol ako sa nanay kasi nakakapit na siya. Tapos ako humatakbo pa.
Ayun, so, pwede yun.